Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Kuha ang video ito ng isang netizen sa Miss Grand International Competition sa isa sa kanilang magganap kung saan talaga namang nakakatuwa dahil kahit umuulan ay talagang ora kung ora pa rin ang ating pambato na si Miss Christine Julian Opiaza. Talagang ang atake nga ng ating pambato ng Pilipinas ay pang Miss Grand na ito ang talagang hinihingi ng Miss Grand Organization. Isang babaeng palaban, isang babaeng malakas ang personalidad at isang babae na kayang dalhin ang kanyang sarili sa kahit na anumang sitwasyon. Kaya naman po patuloy po nating suportahan si Miss Grand Philippines CJ Opiaza hanggang sa Grand Coronation Night na nalalapit na sa Miss Grand International 2024 competition. Alam natin na hindi tayo bibiguin sa magagandang performances na ibibigay ng ating kandidata, kaya naman patuloy po tayong umantabay at patuloy na humawak sa channel na ito dahil marami pa po tayong mga updates na ibibigay. Muli, maraming salamat sa iyong panonood at huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button dahil laging updated ka dito. Maraming salamat at magkita po tayong muli sa susunod.